Bakit nga ba nangyayari ang tinatawag na brain freeze o pananakit ng ulo tuwing umiinom o kumakain ng malamig na merienda ang isang tao? Gaya sa nararanasan ng marami, ang hindi magandang pakiramdam na ito'y nagaganap tuwing kumakain o umiinom ng malamig na bagay ang isang tao ng napakabilis. Ito'y dahil kapag ang pagkain o inumin ay pumapasok sa bibig ng mga tao, dumidikit ito sa makukonsiderang kisame sa loob ng bibig na kung tawagin ay palate. Tuwing mabilis ang ginagawang pagkain o pag-inom sa malalamig na bagay, ang nerves ng palate ay nagpapadala ng senyales sa utak ng tila paghingi ng saklolo dahil sa biglaan o hindi inaasahang napakalamig na pakiramdam. Ito'y nauuwi sa agarang paglaki at pagliit ng mga ugat sa utak na nagdudulot ng masakit na pagtibok at pakiramdam sa ulo na kilala bilang brain freeze. Kung ito ang dahilan ng ganitong sensasyon, maaari ba itong maiwasan at may paraan ba para sadya itong mapahinto sa oras na ito'y nagsimula na? Ang pinakamadaling paraan syempre ay ang pagkain o pag-inom ng mas mabagal. Pero dahil hindi naman ito laging posible sa lahat ng oras lalo sa mga sitwasyong kinakailangang magmadali, magandang malaman na may solusyon para dito. Sa oras na magsimula ang brain freeze, makakatulong ang pagdidikit ng dila sa palate at pagpapanatili nito dito hanggang mawala ang nararamdamang sakit sa ulo. Dahil ito sa natural na init na ipinapasa ng dila kung saan masasabing pinapakalma nito ang nerves ng palate mula sa hindi inaasahang lamig na biglaan itong naramdaman. Parehong benepisyo rin ang ibibigay ng medyo mainit na tubig kaya magandang ideya rin ang pag-inom nito. Sa kabila ng ganitong mga solusyon, ilang pag-aaral ang nagpapakita na ang mga taong madalas inaatake ng migraine ay nagkakaroon ng mas malala at mas makirot na mga brain freeze kumpara sa pangkaraniwan. Kaya naman dapat pa rin maging maingat kahit pa makukonsidera itong normal at hindi delikadong sensasyon sa katawan para na rin hindi maistorbo at mas malasap ang paborito't kinatatakaman na pagkain o inumin.